Hey guys, samahan nyo nga po pala kami dito magluto ng aming pinagmamalaki na pinakbet, the best Filipino food recipe. So tara, kung gusto nyo matuto, tapusin mo ang video na to. So the first process sa pagluluto ng pinakbet ay nagprito po muna kami dito ng bangus. So ayan po, sa pagpiprito pa lang po ng bangus, nakakasatisfying na po yung kanyang tunog. Dito po yan, pinaluto po natin siya ng mabuti para manood po yung lasa niya po sa kanyang laman. Dito po, mapapansin na po natin na ibinabaligtad na po natin itong bangus dahil luto na nga po itong ating bangus. So kailangan na po natin baliktarin. Siyempre po, pagtapos po nating baliktarin, so aayusin na po natin itong mga bangus. Yan. So yan, aray ko, tumalsik pa yung mantika dito guys. Grabe, ang sakit ng kamay ko dito sa pagbibideo na to. So mapapansin po natin guys na yung nasa gitna po ng mga laman ay hindi masyadong naluto. Kaya po, yan, binabaliktar po natin yan, yung mga laman na ipiprito po natin para lutong-luto din po yung mga laman. Hindi lang po siya sa gilid na prito. After several 10 years, oy 10 years, <laughs> luto na ang ating bangus na pinirito. Dito po mapapansin po natin na inihanda na rin po natin ang ating mga gulay. Nandito po yung talong, yan, bunga ng malunggay, okra, at meron din po tayong kamatis. So ipiniprepared na po natin ito, ating mga gulay sa gagawin po nating pinakbet. Dito ang una po nating gagawin is maghihiwa po tayo ng bawang. Pipitpitin po natin yung bawang, syempre, tas tatanggalin po natin dito yung balat at hihiwain po natin yung bawang dito. So yan, hihiwain na po natin yung bawang dito guys. So after po natin mabalatan yung ating bawang. So yan, ganyan-ganyan lang po yung ating paghihiwa ng bawang. Hindi masyadong maliit at hindi po masyadong malaki. Yung katamtaman lamang po at para po sa ating gagawin na pinakbet. So after po natin yan magalip or mahiwa, so iset aside po natin yung mga bawang. Ayan, so may natira pa. <laughs> May natira pa po, hindi na anong bawang yan. So next po nating gagayatin ay yung sibuyas po. So yan, tanggalin po muna natin yung balat dito guys. Ayan, tanggalin po natin yung balat ng sibuyas. Syempre hindi yan kasali sa iluluto natin. So after po natin mabalatan yung sibuyas, syempre hihiwain na rin po natin itong sibuyas. So yan oh, grabe guys, no, napakabilis maghiwa ng aking kapatid. Talagang chef to guys ang aking kapatid, kaya sawain nyo na. <laughs> Hihi, joke lang po.
So we need to set aside our onion kapag nahiwa na po natin or na-slice na po natin. So ganyan lamang po yung paghiwa po natin ng onion na hindi malaki, hindi masyadong malaki, hindi masyadong maliit at sakto lamang din po katulad po ng bawang. So ready to cook na ang ating pinakbet. So inanda na po natin. So una, painitin po natin muna yung ating gagamitin na kasirola. Pagtapos maglagay po tayo ng mantika kapag uminit na po ito. Pagtapos po natin na kapag mainit na ang mantika, so ilalagay na po natin yung ating bawang dito. So halu-haluin lamang po natin at palabasin po natin yung aroma ng bawang at kailangan po toast din po natin itong bawang. So next po natin ilalagay po dito yung ating sibuyas. Siyempre, hindi po yan mawawala ang ating sibuyas. So halu-haluin lamang po natin at yan. Yan, halu-haluin lamang po natin dyan. So, ayan pa. Ito po, naamoy ko na yung aroma ng bawang at sibuyas. Kaya ready to prepared na po at ilagay na po natin itong ating tomato o kamatis na tinatawag. Ayan, so ayan, nilagay na po natin dito yung kamatis at halu-haluin lamang po natin upang yung moisture ng kamatis is talagang manuot doon sa ating mga pinaghalong mga gulay at ingredients. So yan, halu-haluin lamang po natin yan ng mabuti para mas lalong malinamnam ang ating gagawing pinakbet. So imekos-mekos mo na yan insan. Ayan, so yan. Siyempre ipit-ipit po natin din dito yung kamatis para mawala or manuot po yung kanyang mga katas. Siyempre para mas masarap talaga ang ating gagawin na pinakbet Filipino recipe. Yan. So yan, gayat-gayatin natin yung mga kamatis. Yan, sige, insan, kaya mo yan. So after na kumulo po or after na medyo luto na ang ating tomato, so ayan, tignan po natin. Ayan, luto na po ang ating tomato dito guys. So ayan, ready to prepared na rin po ang ating yan, bunga ng malunggay. So ilalagay na po natin yung bunga ng malunggay dito guys. So mapapansin po natin na ayan, halu-haluin po natin para manood po yung lasa ng kamatis o para po ma-absorb ng bunga ng malunggay yung kamatis, yung linamnam at aroma ng ating mga pinagsamang paggulay katulad ng bawang, sibuyas at syempre ng kamatis. Di ba guys? Sarap po guys oh.
So halo-haluin lamang po natin para mas manuot talaga yung lasa at aroma ng kamatis na ito. So yan, halo-haluin lamang po natin dito guys. Pagtapos po nating halo-haluin, syempre ayan, pakita ko muna sa inyo guys, montage ko muna sa inyo yan. Diba guys, kahit hindi pa po luto is napakasarap na po tignan, diba? So after po ni minekos-mekos ni Insan, so lalagyan na po natin ng tubig at sasabawan na po natin itong ating pinakbet, no? So 3 hanggang 4 na basong tubig po ang aming nilagay dito sa aming pinakbet. So yan, so maglagay lang po tayo ng tubig dito. And wag naman po yung sobrang daming tubig. <laughs> Hindi naman po nilaga ang ating iluluto, kundi pinakbet. So pagtapos po natin lagyan ng tubig, syempre maglagay po tayo ng seasoning, kahit konting asin or like seasoning, diba? So i-ready na rin po natin dito ang ating mga gulay. Meron po tayo ditong okra, ayan, meron po tayong bataw, meron po tayong talong at sigarilyas, ayan. Yan, kumukulo na nga po dito ang ating, ayan, ewan ko ba kung pinakbet o bunga ng malunggay ang ating iluluto ngayong araw. Kumukulo na nga ang ating bunga ng malunggay. So alam ko po na talagang luto na rin yung ating bunga ng malunggay sa ilalim. So i-ready na po natin itong ating bagoong. Yan, Lingayen bagoong po ang ating ginamit dito para mas masarap po ang ating pinakbet. So sa pinakbet po namin is may bagoong. <laughs> May bagoong naman talaga yung pinakbet. <laughs> So yan, so kailangan natin yang imekos-mekos din ang ating bagoong. So wag po natin isasama yung mga buto-buto ng mga isdang maliliit kasi nakakatinik yan pag kinain po natin. So kailangan lamang po kuha lang po tayo ng konting sabaw sa ating niluluto at ihalo po natin doon sa bagoong po natin. Then imekos-mekos po natin ng kahit konti-konti. Then tsaka po natin ilalaglag doon para yung mas linamnam ng bagoong po natin ay ma-absorb po ng ating niluluto. Dito, daragdagan po natin ng seasoning or asin ang ating niluluto kasi konti lamang po yung nailagay po natin kanina. So after po natin ilagay, so imekos-mekos po ulit natin dito. Then ready to prepare na po ang ating mga gulay na talong at okra po muna. Isinet aside po namin yung sigarilyas po. Ayan, so yan, so wag po natin haluin. So i-dip lang natin ang ating mga gulay para mas madali po itong maluto.
Ito dahil kulang pa rin ang ating seasoning na inilagay, ito na nga po, naglagay po tayo ng seasoning. Ito po yung tinatawag po natin ng Magic Sarap. Pero hindi po yan sponsored guys ha. <laughs> So next po natin na ilalagay dito ang ating ampalaya. So kapag nagluluto po tayo ng pinakbet na may ampalaya, wag na wag po natin hahaluin. So next po natin ay nilagay dito yung ating sigarilyas dahil kapag hinalo po pala natin yung ampalaya guys is magiging mapait po yung ating niluluto. So hayaan lamang po natin kumulo yung ampalaya, wag po natin halu-haluin. So next po natin ay nilagay dito guys, syempre ang ating, ayan, sahog, kundi ang ating piniritong bangus. Ayan guys, so yan, pakuluan lamang po natin yan, then ready to eat na po ang ating pinakbet, the best Filipino recipe, syempre. Hindi po papakuluan po natin, so takpan po muna natin. After several 5 minutes, eto na po, lutong-luto na po ang ating nilulutong pinakbet, the best Filipino food recipe. Napakasarap po nito guys. So tara't kain na po tayo ngayong tanghali. So maraming maraming salamat po sa panonood. God bless us all po.